Marami sa atin ang gusto magnegosyo pero hindi alam kung saan magsisimula. Totoo naman talaga na mahirap mag-start ng business lalo na kung first time mo to gagawin. Madaming kailangan isipin gaya ng location, supplier, target customers, capital, licenses, permits, at iba pa. Sa totoo lang, hindi mo naman kailangan maging expert ka agad pag magsisimula ka pa lamang sa pagnenegosyo. Ang importante ay may plano ka at sapat na kaalaman bago magsimula sa kahit anong business. Ang sabi nga ni Zig Ziglar, you don't have to be great to start, but you have to start to be great. Number one, mag-start ka magnegosyo habang may trabaho ka pa. Marami talaga sa atin na gusto makawala sa ating nine to five job at mag-start mag-business. Pero bago mo yan gawin ay isipin mo muna kung ano ang magiging consequences kapag hindi nagtagumpay ang business mo. Nandyan ang monthly expenses mo na hindi naman hihinto kasabay ng pag-resign mo. Mas mainam na umpisahan mo na ang pagnenegosyo habang may active income ka pa. Sa ganitong paraan ay malilesen ang risk mo dahil may magbabayad pa ng expenses mo habang hindi pa kumikita ang business mo. Let's say gusto mo magtayo ng clothing business, mas maigi na gamitin mo muna yung free time mo sa pagbebenta online sa mga social media gaya ng Facebook, Instagram at TikTok. At kapag nakikita mong dumadami na ang demand sa business mo and kailangan mo na talaga siya i-full time, then that's the time para pag-isipan mo ng mag-resign sa trabaho. Hanggat hindi pa nahihita ng business mo ang income mo galing sa trabaho ay walang reason para mag-resign ka. Sa negosyo talagang malaki ang risk, pero may smart way para malesen ang risk na ito. Number two, be passionate. Wala naman siguro matagumpay na businessman or businesswoman na hindi naging passionate sa kanilang ginagawa or sa kanilang negosyo. Ang sabi nga, a true passion that burns within your soul is one that can never be put out. Kung meron kang passion sa ginagawa mo, anumang dumating na pagsubok ay kakayanin mo at malalagpasan mo ito. Napaka-importante na bago ka mag-start ng negosyo ay nasabi mo na sa iyong sarili na whatever it takes ay gagawin ko to, na hindi ako susuko. At para patuloy mo yun magawa ay kailangan mahalin mo at enjoy ang bawat proseso na pagdadaanan mo. Ang sabi nga ni Steve Jobs, the only way to do great work is to love what you do. Imagine mo na lang kung one year na hindi kumikita ang business mo at kung wala kang passion dito ay talagang susuko ka. Pero kung ikaw yung tao na gagawin ng lahat para lang umasenso ang business mo, kahit daanan ka man ng problema ay makakagawa at makakagawa ka ng solusyon para magtagumpay. Number three, mag-ipon bago magnegosyo.
Alam naman natin na bago ka makapag-start ng negosyo ay kailangan mo ng capital, maliit man yan or malaki. Kaya ang pag-iipon ng capital galing sa trabaho or galing sa isang active income ang mabisang paraan. Hindi ko maire-recommend na paglo-loan agad or pangungutang sa bangko or sa five six dahil napakadelikado nito. Maaring mabaon ka sa interes. Dahil hindi mo naman masasabi kung kailan ba kikita ang business mo. Pwedeng in six months, after a year, or more than a year pa nga yung iba bago naging profitable. So kung inutang mo ang kinapital mo, saan ka kukuha ngayon ng ibabayad sa interest nito? Maraming first-time business owner ang natatrap sa ganitong sistema. Pero meron din naman na nagawang mapaasenso ang negosyo nila kahit sa utang galing ang kapital. Halimbawa, may one hundred thousand pesos na kinakailangan na kapital sa gusto mong business, dapat mong i-compute kung magkano ba ang kailangan mo itabi every month para makuha ang ganong kalaking halaga. Kumbaga, bibigyan mo ng goal ang sweldo mo. At kung gusto mo naman ng tips para mabilis makaipon ay panoodin mo ang video ko about dito. Ilalagay ko na lang ang link sa description. Number four, matinding research. Bakit ko ba nasabing matinding research? Dahil kailangan mo muna ng idea sa papasukin mo. According to Neil Armstrong, research is creating new knowledge. Let's say gusto mo mag-start ng water refilling station at wala ka naman idea about dito. Ang best way before mo to simulan ay mag-research kung paano ba ang pagpapatakbo ng isang water refilling business. Paano ang tamang maintenance ng mga machine, ano ang mga possible na trouble, how much it costs, possible location mo, kung meron bang enough water supply sa lugar na pagtatayuan mo, ano ang mga permits and licenses na kinakailangan at marami pang iba. Sa ganitong paraan ay magkakaroon ka ng overview at dito ka makakabuo ng isang business plan. Mas mainam din na mag-survey ka or magtanong sa mga tao na may kaparehas ng business na itatayo mo. Itanong mo kung ano ba ang struggles nila nung nag-i-start pa lang sila at ano ang mga ginawa nilang pamamaraan para masolve ang mga problema na yon. Siguro naman sa sampung tao na mapagtanungan mo ay meron doon na isa o dalawa na may magandang loob na magsasabi sa'yo. Gaya ng channel na to na nagbabahagi ng mga kaalaman. At gusto ko na rin magpasalamat sa lahat ng nanonood at tumatangkilik ng ating videos. Sana ay patuloy niyong suportahan ang ating channel para mas madami pa itong maabot na tao. And kung hindi ka pa nakasubscribe ay paki-subscribe din para patuloy akong makapagbahagi sa iyo about business, investing, self-development, and financial literacy. Number five, gumawa ng business plan.
Ang pagkakaroon ng business plan ay parang kaparehas lang din ng pagpaplano sa pagtatayo ng isang building. Dapat may plan ka kung saan ba dapat ang entrance and exits, kung ilang floors, ano ang gagamiting materyales, kung gaano kalalim ang pundasyon at iba pa. Kasi kung wala kang plano kung paano mo i-execute ang business mo ay parang nagbabaka sakali ka lang nakikita ito pag sinimulan mo na. Ang sabi nga ng American businessman na si Alan Lakein, failing to plan is planning to fail. At totoo naman talaga yun. Napaka-importante ng business plan bago ka mag-start dahil ito yung step by step kung paano mo i-execute ang negosyo mo. Ang business plan ay may iba't ibang bahagi gaya halimbawa ng executive summary, ito yung kung ano ba ang mission and vision at purpose ng iyong business, target market, sino ba ang bibili ng products or services mo, para sa bata ba yan, teenager, matanda, para sa kababaihan or kalalakihan at iba pa. Competitors, sino ba ang possible na kakompetensya mo sa business mo, ano ang weaknesses and strength nila, ano ba ang advantage and disadvantage mo sa kanila, human resources, kung kailangan mo ba ng tao sa business mo or kung gaano kadami, ano ang skills na kailangan at iba pa, supplies or suppliers, sino or saan ka kukuha ng product mo. Dito kailangan mo mag-canvas muna kung saan ka mas makakatipid at mas makakakuha ng magandang quality. Marketing plan, dito kung paano mo ba ima-market ang product or services mo, kung kailangan mo ba kaagad ng physical store or through online. Kailangan din na may basic knowledge ka sa paggawa ng ads, kung paano mo itatarget ang market mo based sa kanilang interest, demographics, at kung paano ka makikipag-communicate sa kanila at iba pa. Operations, dito naman papasok yung kung paano mo mas mapapadali ang trabaho or kung paano ito gawing mas efficient. Financial projection, ito yung kung magkano ba ang kinakailangan mong capital para makapag-start, target profit, at kung magkano ang operating expense. Hindi naman kailangan komplikado ang paggawa nito. Basta ma-identify mo ang lahat na yan at ma-assess mo ng tama ay you are good to go. Pero baliwala lahat ng yan kung wala kang tamang mindset. Dahil hindi naman talaga madaling maging successful, hindi madaling lumabas sa comfort zone, at lalong hindi madaling magnegosyo. Hindi smooth sailing palagi ang pagninegosyo. Dito mo mararanasan ng excessive workload, yung tipo na kung nagtatrabaho ka ng eight hours dati sa work mo, dito ang twelve hours mo ay maaaring kulang pa. Stress, yung kala mo stress ka na sa trabaho mo dati, ay asahan mong mas stress ka pa sa negosyo mo. Pero hindi naman to long-term stress dahil napaka-fulfilling naman talaga nito lalo na kung ini-enjoy mo ang ginagawa mo.
At andyan din yung criticism. Dapat matuto kang mag-handle ng negative comments. Hindi na natin maaalis na talagang may tao na hindi magiging masaya sa tagumpay ng iba at mas pinipiling mag-focus sa maling nakikita nila. Take it as a constructive criticism at gamitin mo ito para mas mag-improve. Ang tamang mindset ang dapat una mong i-develop sa sarili mo dahil kahit anong gawin mong negosyo, kung hindi tama ang mindset mo ay hindi ka magiging effective. Ang sabi nga, everything begins inside your mind. With the right mindset, you will succeed. I-recap muna natin itong five tips bago ka magnegosyo. Number one, mag-start ka magnegosyo habang may trabaho ka pa. Number two, be passionate. Number three, mag-ipon bago magnegosyo. Number four, matinding research. At number five, gumawa ng business plan. Paki-comment naman kung alin ba sa mga tips na yan ang ginagawa mo na. At kung sa tingin mo ay nakatulong ito sa iyo ay paki-like naman ang video na to and subscribe ka na din sa aking channel para patuloy ako makapagbahagi sa iyo. Maraming salamat sa panonood. Peace!